Maligayang pagbabalik kapatid, ngayon ay ipagpapatuloy nating pakikinggan ang mga writings ni Prophet Ellen G. White na, Ang Dakilang Pag-asa, Chapter tatlumpu't tatlo na ang title ay Ang Pinakaunang Panglilinlang ni Satanas. Now sit back and relax.
Mga kapatid, ang ating Panginoong Hesus ay babalik na dito sa mundo sa maikli na lamang panahon, kaya sinisikap ni Satanas na madaig ang mga tao ngayon, gaya ng pananaig niya sa una nating mga magulang, sa pamamagitan ng pagyanig sa pagtitiwala nila sa kanilang manlalalang at pag-akay sa kanila na pagdudahan ang karunungan ng kanyang pamamahala at ang katarungan ng kanyang mga kautusan. Ipinakikilala ni Satanas at ng kanyang mga sugo na ang Diyos ay mas masama pa kaysa sa kanila, para lang ipagmatuwid ang sarili nilang kasama at paghihimagsik. Sinisikap ng dakilang mandaraya na ilipat ang sarili niyang nakakatakot na kalupitan ng ugali sa ating Ama sa Langit, upang palabasin na siya ang labis na ginawa ng masama dahil sa pagpapaalis sa kanya sa langit sapagkat ayaw niyang magpasakop sa ganang napakawalang katarungang tagapamahala. Ipinipresenta niya sa sanlibutan ang kalayaang maaari nilang matamasa sa ilalim ng banayad niyang pamamahala, kataliwas ng pang-aaliping ipinapataw ng mahihigpit na utos ni Jehovah. Ganyan siya nagtatagumpay sa pag-akit sa mga kaluluwa palayo sa kanilang pagtatapat sa Diyos. Lubhang kasuklam-suklam sa bawat damdaming may pag-ibig at awa, at maging sa pagpapahalaga natin sa katarungan, ang doktrina na ang mga patay na makasalanan ay pinahihirapan ng maigi ng apoy at asupre sa isang impyernong walang katapusang naglalagablab, na dahil lamang sa mga kasalanan ng isang maikling pamumuhay sa lupa ay magdadanas sila ng labis na pahirap hanggat ang Diyos ay nabubuhay. Subalit ang aral na ito'y malawakan pa ring itinuturo, at kabilang pa rin sa karamihan ng mga doktrina ng Sangkakristiyanuhan. Ang sabi ng isang may pinag-aralang doktor ng teolohiya, ang tanawin ng paghihirap sa impyerno ang magtatampok sa kagalakan ng mga banal magpakailanman. Kapag nakita nilang nakalubog sa ganang paghihirap ang ibang tao na kapareho nila ang likas at ipinanganak sa ganun ding kalagayan, at sila'y talagang naiiba, ito ang magpapadama sa kanila kung gaano sila kasaya. Ang isa naman ay ginamit ang pananalitang ito, habang ang hatol na pagsumpa ay walang hanggang nagaganap sa mga lalagyan ng galit, ang usok ng kanilang paghihirap ay walang hanggang papailanglang sa paningin ng mga nasa lalagyan ng awa, na sa halip na nakikibahagi sa mga kaiyahiyang bagay na ito, ay sasabihin, Amen, Alleluia. Purihin ang Panginoon. Saan sa mga pahina ng salita ng Diyos makikita ang ganyang turo? Ang mga natubos ba sa langit ay mawawalan na ng lahat ng damdamin ng awat kahabagan, at pati ng mga pakiramdam na karaniwan sa sangkatauhan?
Ang mga ito ba ay mapapalitan ng kawalang malasakit ng mga taong parang bato o ng kalupitan ng mga taong hindi sibilisado? Hindi, hindi, hindi ganyan ang turo ng aklat ng Diyos. Yung mga naghaharap ng mga kuro-kurong ipinapahayag sa mga siping nasa itaas ay maaaring mga may pinag-aralan at mga tapat na tao pa nga, subalit sila'y inililigaw ng mga panlilinlang ni Satanas. Pinangungunahan niya sila na bigyan ng maling kahulugan ang matitibay na pahayag ng kasulatan, na ang pananalita nito'y bigyang kulay ng galit at kasamaang nauukol sa kanyang sarili, at hindi sa ating manlalalang. Kung paanong buhay ako, sabi ng Panginoong Diyos, wala akong kasiyahan sa kamatayan ng masama, kundi ang masama ay tumalikod sa kanyang lakad at mabuhay. Manumbalik kayo, manumbalik kayo mula sa inyong masasamang lakad, sapagkat bakit kayo mamamatay? Ezekiel Kapitulo trenta'y tres versikulo onse. Anong pakinabang sa Diyos kung tatanggapin natin na siya'y natutuwang makita ang walang tigil na pagpapahirap, na siya'y naaaliw sa mga daing at mga tili at mga pagmumura ng mga nagdurusang nilalang na kanyang pinipigilan sa apoy ng impyerno? Ang mga nakapangangilabot bang ingay na ito ay magiging isang musika sa pandinig ng walang hanggang pag-ibig? May mga naggigiit na ang pagpaparusa raw ng walang katapusang paghihirap sa mga masasama ay magpapakita sa galit ng Diyos sa kasalanan bilang kasamaang nakakapinsala sa kapayapaan at kaayusan ng sansinukob. O, nakakapangilabot na kalapastanganan. Na para bang ang galit ng Diyos sa kasalanan ay siyang dahilan kung bakit ito'y pamamalagiin. Sapagkat, ayon sa mga turo ng mga teologong ito, ang tuloy-tuloy na paghihirap na walang pag-asa sa kahabagan ay nagpapagalit ng labis sa mga hamak na biktima nito, at habang ibinubuhos nila ang kanilang galit sa pamamagitan ng mga pagmumura't kalapastanganan, ay lalo raw nilang dinadagdagan magpakailanman ang kanilang pasan na kasalanan. Ang kaluwalhatian ng Diyos ay hindi nadaragdagan sa ganyang pamamalagi ng patuloy na dumaraming kasalanan hanggang sa walang katapusang panahon.
Maraming salamat sa iyong panonood kapatid, maaari mo pang suportahan ang aking YouTube channel, sa pamamagitan ng pag-like at pag-subscribe. God bless po sa iyo.